Isa pa sir, isa. Ay, ay, pusa mo sir. Di ba putol.
Ayun, nadra master. Woo! Thank you Lord! <laughs> Oh, laking snapper guys. Yan si Busing. Agay. Ay. Master, oh. Yan.
Dagko.
Right mga master, ngay ka nang may namamana mga master, ito yung huli. Grabing laki. Laki niyan guys, oh, dalawa. Itong isa mga 3 kilos. Ito isa mga malapit mag isang kilo to or isa din.
Kilo ni isa.
Eh, tanawag sa gud yung kuan master, yung mga kuha. Ito yung mga huli niya guys. Mga master. Grabe ang laki mga master, oh. Oh, grabe. Awir. <laughs> Yan guys. Oh.
Sa ko kay
Oh, snapper boy. Oh, laking snapper guys. Yan si Busing. Yung naman na, mga master.
Sa kuha mo pon busing.
Ya para dili mo ata ba. Para dili mo mahugaw ang nuan.
Ah, ano yun na. Ah, may igo ko diri.
Para dili na daraw do.
Ay,
Dili na madutla kung dili tahan.
Ha?
Bagulan ba? Bagulan.
Bagul.
Adi na malutlan Rio?
Oh, dili.
Gahit may bagol eh.
Oh, oh. Di na makaul apel.
Dili. Kuda kay langgam mga lovebird ano yung putok.
Grabe ka na po, oy. Grabe. Okay guys, oh.
Mulai ko anda are busing ba santuary ba?
Ah, wala. Para sa dito layo ra.
Layo ra.
Basig mapaulan mo din. <laughs> Abot ni santuary.
Sa santuary dire.
Grabe mga master, dami. Ang laki.
Okay.
Klaro. Good morning mga master. So fishing tayo ngayon mga master. Kasama ko pala ngayon mga master si Master Maclean. Fishing adventure mga master. So shout out kay Master Raikas. Siya yung nagsabi dito na spot. So subukan natin guys. Baka makachamba tayo. Mag-i-explore lang tayo ng spot ngayon mga master. Ayan, kasama natin si Master Maclean. Master.
Master! Love you ta mga master!
<laughs> Fish on.
<laughs> Yan.
<laughs> Sana makahuli kami guys, no. So tara na mga master. Sunday ngayon. Good luck sa lahat na nag-fishing ngayon mga master. Sana makahuli din kayo guys. Ang layo pa ng pinuntahan namin guys. Para mag-fishing lang. <laughs> Sana makahuli din. So ayan guys, tara. Huwag na natin patagalin to. <laughs> Let's go! Si Master Maclean mga master. Dito siya sa Pikas. Tapos ako, dire po ko nga side. So try lang yapon na to rin mga master. Medyo maalon talaga. Sana makahuli tayo dito. Fish on mga master. Unang isda natin mga master. Ayan, barracuda. Barracuda. Unang isda. Ayan guys, oh. Ayan. Unang mailagay natin sa ating lagayan. Napakaangas na lagayan guys. Ayan. Galing to kay Master Prince Pudidi. Ayan. Unang isda na nalagay dyan. Balik tayo mga master. Punta tayo din kay Master Maclean na pwesto. Pero habang pabalik tayo mga master, hahagis-hagis lang tayo mga master. Baka makahuli.
Fish on. Ayun, fish on mga master. Dito na sa malapit na kinagat. Barkuda mga master. Ayan. Diyan na mga master oh. Agay. Ay. Buti na lang hindi tayo napuruhan doon ah. Ang bihirang kuda ka. Tablahin mo pa ako ha. Ay. Yan mga master. Pangalawang huli natin. Nadali pa tayo. Ayun si Master Maclean mga master. Pabalik din siya dito mga master habang tayo <laughs> papunta din doon sa kanya. Ano kayang balita dyan sa kanyang spot mga master? Bakit siya bumalik? Ayan mga master. Subukan natin soft bait. Itong pula na soft bait mga master. Kahapon pa lang to dumating mga master. May malaking checker dyan kanina mga master eh. Humabol sa lure natin, hindi nakuha. Tapos ayaw na din kumagat. Subukan lang natin itong soft bait. Baka bait niya to mga <laughs> master. Baka dito siya kakagat.
Master! Kuha ka? Nakuha ka? Kumusta dito? Na-strike dito? Gagmay? Ayun, fish on guys. Hinabol. Lapo. <laughs> Ayun. Ayun mga master oh. Hinabol niya pa mga master. Hinabol pa ng lapo-lapo. Diyan na mga master oh. Malapit na. Yun mga master. Master Maclean, isang huli pa. Si Garas. <laughs> Lakas ng hangin guys. Tatlo pa guys. Dalawang barkuda at isang lapo. Okay. Lakas ng hangin mga master. Ah. Woo! Alright mga master. Lipat kami ng spot ni Master Maclean. Sobrang mingaw mga master. <laughs> Wala mga master, malakas yung hangin. Tapos walang kumakagat talaga. Walang wala. Tatlong huli lang natin mga master. Dalawang barkoda at saka isang lapo-lapo. Maliliit pa mga master. Tapos dalawang donate. Angas talaga. Nakadalawang donate pa. Whew. Tara mga master, liwat muna kami. Yan, Mr. Maclean. <laughs> Mingawon, mingawon. Pero ganun talaga guys. Lipat-lipat lang tayo. Fish on. Fish on, master. Checkered. Dako kang checkered.
Laking checkered mga master oh. Ay! Mamaw guys. Oy! Oy! Ay! Ay lang kaputol! Akong sinumpayan sa linya. Oh, oh! Ay lang kaputol. Ay. Ay lang kaputol. Balaka ko mga master kay sinumpayan sa akong linya ba. Sinumpayan ra man gyud ni. Ay, ay, naraday. Nabinog nanok na. Layuas na plinoy. Ha? Balo. Oh. Tabang ko master. Patabang ko. Ah. Hinahinay ra na ko mga master kay kuan kanang sige putol akong linya. Nara nara. Dul na. Aro, balo. La, grabe kadakos balo. Uy. Ay, wayaw lang.
Ay, bigla, master.
Ara ara.
Master, bigla ah.
Nakuwas balo oy. Ara ara.
Ariya na ako na ba?
Allah, hapit na maigo ang pakan na niyang line, master.
Isa, master, isa, isa. Isa, master, isa. Ay, ay, pusa, master. Di maputol. Isa, isa, isa.
Ayo, nada master. Woo! Thank you, Lord. <laughs> Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, mamaw na balo, guys. Grabe gidako ah. Ay kumpiyansa, master ah. Huh. Uy, gani wa na putol akong linya bay. Oh, words.
Sabi ko eh. Ano?
Huh. Grabe ka pa. Lah, dagan.
Parehato akong nakuha sa kuan, master, ba sa Iligan.
Inane?
Ano kadako to?
Ay.
Kulbay mong line, master, hapit.
Huh. Kuan lagi, master bay. Patiya sa master bay. Baliya sa master. Huh, thank you, Lord. Dako ah, oy. Iyang daiban permiro, master, wanya nakuha yang gisundan ba?
Oh. Lagi. Ito patay ni master.
Baliya gud, master. Ah, grabe ka dako ah, oy. Ah. Huh. Thank you, Lord. Sirit, master ay lami kay maminahon sa relo. <laughs>
<laughs>
Thank you, Lord. Wala ka kusog line, master, kay kuan ba sinumpayan ra ni.
Ah, taas mo siguro tong kuan.
Mubuon lang ba? Gawas na gani.
Para maabot sa sinusunod pa yan.
Ni gawas na ba oh? Ni gawas na sinumpayan. Wa to nga giinay-hinay ra ginako. Huh. Uwira oy.
Good.
Thank you, Lord.
Basihan good.
Ah. Mamawa kay nga balo oy.
Diya ka na ang nakuha sa Iligan, master, kay sa lugait. Pero mas
Ikuan man gud niya gud ni diamond na ana ba strike ana wa. Wala niya nakuha permiro, iya man din gisundan di ay. Woo. Thank you, master.
<laughs>
<laughs> Salamat, master. Sa master ah.
Ah, to ang kuan bi, usa man na, master oh.
Ha?
Di na masigo sa imong kuan ba?
Sigo na.
Ha?
Lo okay na. Ay, master, abi daw, master. Ay.
Eh.
Lumia kay paminahon sa away, master oy.
<laughs>
Woo, tara guys. Ay, dako ah, mamaw nga balo. <laughs> Woo. Grabe power.
Kilo na kapin, master ba?
Kilo gini, master. Hapit ni magduha. Oh, inani to kada kayo ma.
Ano kadako to?
Gunit please, so gunit. Grabe ka mamaw guys oh.
Pero kato kuha ah.
Dako kayo. Grabe ka dako nga balo bay.
Makakuha na ko to, master, kay ang lore banagi diri sa diri oh. Gitulon niya mayo.
Tulon gyud niya.
Masa kalihok na kay dila man niya nakuan. <laughs> Masa kalihok.
<laughs> Whew. Thank you. Sudlon sa sudlanan ni Prince Pudidi. <laughs> Oh, tawa master.
Alo ang na kayo.
<laughs> Woo, thank you, Lord. Wait, tara tong line be.
Sabi na yun. Ah, mo leader line oh. Nak leader line wala.
Naa pa man. Ah, wala ra kira, master.
Da oh.
Di na maun sa master kay. Tawag gani, no.
Kira.
Gigon kini nga leader line, master. Believe kay ko ani.
Abi na ko kitok na.
Ha?
Abi na ko kitok ng straight.
Sirit ba?
Sirit gyud.
Power by Lord ni Master Neil guys. Power tamban Lord. <laughs> Woo! Napa ni Dre. Biraw na Master.
Labay, labay.
Labay ta labay. <laughs> Woo, power guys. Alright mga master, magandang hapon. So ayan, tapos na kami mag-fishing guys. O ayan, tingnan nyo yung mukha natin no. Maitim na tayo mga master. <laughs> So good news, may mamaw tayong nahuli mga master. May mamaw tayong balo na nahuli. Tingnan nyo mga master kung ilan yung huli natin. Bilangin natin mga master. <gasps> Ayan si Master <laughs> Maclean guys. <laughs> Yung huli niya. <laughs> Tayo mga master. May tsamba pa din tayo mga master. Buti na lang mayroong tsamba. Mayroong mamaw guys. Grabe, napakalaki nito guys. Napakalaking balo mga master. Ayan yung mga master. Ito yung huli natin gina isa. Ito yung huli natin gina kanina mga master oh. Ito mga master, isang lapo. Saka itong rumpi, dalawang rumpi mga master. Tapos itong isang sigar dito. Ito kay Master Maclean to guys. Yan. So ngayon, ito yung huli natin mga master. Ayan. Yan mga master, good size na checkered. Sa good size din na one spot. Dalawa. One spot din pa din mga master. Ito, pantatlo. May bugaong. Ayan guys, <laughs> may bugaong, isang bugaong. Tsaka itong ano mga master, mamaw.
Mamaw na balo.
Napa man na isa ka checkered bay, nawala bay.
Ha?
Nawala ang isa ka checkered.
Ano wala?
Napa na isa ka checkered? Ay, sakto bay, nahulog to bay. Nabuslot na mong gud ni gud oh. Ay, nakuan ba, nahibos na oh. Siya nga to eh. Ay, gani, wa nahulog tan, buhi para ba? Sayang mga master. Nakawala pa yung isang checkered. Isang checkered mga master na. Saan kaya yun?
Ito mga master. Yan. Grabe, napakalaking balo mga master oh. Mamaw guys. Mamaw mga master. Yan. Tingnan nyo mga master. Yan, napakalaki niyan mga master. Mga master oh. Yan. Laki. Whew.
Sayang to ba?
Sayang, dako to master. Dire to nakuan ba? Kay tingnan ko dito guys, kung mayroon pa ba. <laughs> Makita natin. Sayang yun ah. Malaki sana yun mga master.
Ito, sakto.
Ah, wala na to bay, di na to makita bay. Kaya nga to eh.
Ito to, master.
Ha?
Ito to.
Dako ko ni master ba? Mamaw gyud po tong isa. Dire na to, dire na maturdo, dire na to nakuan ba, nahulog guro.
Ito na kani agi. Sa kani agi.
Kay og dire to nahulog, huro to tanan. Ba? Wala na to bay, og dira to na kagawas to diya. Kay og dira pa po to master. Buhi pa to bay.
Uy, pa ito.
Oh, buhi pa to. Wala na guys, sayang. So yun lang mga master. Mag ano lang kami, ligpit lang kami tapos uwi na din kami mga master.
Dakuwas balo.
Ayan mga master, so tapos na kaming magligpit ng gamit. So uwi na kami mga master. Bali 3:30 na ng hapon mga master. So ayun. Kita-kits hanggang sa susunod na video mga master. Next video, ayan, shout out kay Master Maclean na kasama natin.
Shout out sa tanan mga humulanglers.
Ayan.
Shout out.
<laughs>
Nakamamaw si Master Alpe. <laughs>
Woo! So ayan mga master, kita-kits sa next fishing adventure. Kasama pa rin natin si Master Franklin sa sunod. So kung sino yung sasama pa dyan, tayo. Mag-fishing tayo mga master. Finding spot. <laughs> Sige mga master, bye-bye. God bless.